I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Isang babaeng lumaki sa isang marangya at makapangyarihang pamilya. Nag-iisang anak lamang na babae sa walong magkakapatid, siya si Jessie Sandoval, ang babaeng masiyahin, malambing, mabait at mapagmahal sa mga taong nakapaligid sa kanya. Siya ang panganay na anak ng mag-asawang Jessa at Diego Sandoval, na nalaytay sa kanyang dugo at pagkatao ang buhay na kailanman ay hindi na niya matatakasan at hindi na maiaalis sa kanya ang pagiging isang anak ng Mafia at Apollo. Si Jessie ay likas siyang matulungin at mapagkumbaba lalo na sa mga taong nahihirapan. Siya ay may busilak na puso, ngunit meron sa kanyang pagkatao ang hindi niya kayang kontrolin sa tuwing siya ay nagagalit. Ang mabusilak at malambot na puso niya ay babasagin, padidilimin at patitigasin ng isang gabing malaimpyernong bangungot sa kanyang buhay. Ted Rosales, ang womanizer bad boy ng Zamboanga del Sur, gwapo at halos nasa kanya na ang lahat ng magagandang katangian ng isang lalaki na talagang kinababaliwan ng mga kababaihan. Kahit kailan ay hindi pa nagawang magmahal ni Tide ng babae. Marami ng babae ang sumubok na gustong hulihin at makapasok sa pihikan at mailap niya ang puso. Wala sa kanyang bokabularyo ang salitang pagmamahal o pag-ibig, ngunit darating ang hindi niya inaasahan na isang masalimuot na pangyayari sa kanyang matalik na kaibigan. Paano pag-iisahin ng tadhana ang dalawang tao na may kakaibang katangian? Paano nila mamahalin at tatanggapin ang isa't isa kung nababalot ng galit ang pusong duguhan? Jessie, invited ka sa party ko mamayang gabi ha, huwag kang mawawala. Ani ng maarteng kaklase ni Jessie, third year college na siya sa kursong abogasya. Yes, gusto niyang maging abogado. Ngunit salungat naman iyon sa talento niya bilang isang magaling na master martial arts. Noong una ay gusto sana niyang criminology, subalit hinindian iyon ng mga kapatid niya at mga magulang dahil nag-iisa lang umano siyang babae sa pamilya nila. Um, titingnan ko, Kelly, hindi naman kasi ako mahilig sa mga party-party na yan. Sagot niya at mabait na ngumiti sa kaharap. Kahit lumaki siya sa marangyang pamilya at karamihan sa mga pinsan niya ay mahilig sa party or pumunta sa maiingay na lugar, katulad na lang ng bar ng mga kabataan. Ngunit hindi siya ganon. Pagkatapos sa school ay tumutulong siya sa pinsan niyang si Jency sa boutique nito o kaya'y kasama niya ang ninang Pinky niya sa pag-iensayo.
Tinuturuan siya nito upang matuto siyang ipagtanggol ang kanyang sarili. Hindi naman siya tumutol at willing siyang matutunan lahat ng klase ng pakikipaglaban. Lalo na't alam rin niyang madalas ay may mga masasamang tao na gustong pagtangkaan ang buhay nilang pamilya. Lalo na sa Papa Diego niya. Madalas itong napapabalitang maraming nagtatangka sa buhay nito. Kaya naman sa murang edad niya ay marami na siyang nalalaman pagdating sa mga martial arts, karate, paghawak ng armas at paggamit ng katana. Kung minsan naman ay tinuturuan rin siya ng Ninang Alena niya kung paano gumamit ng pana. Huwag kang Uncle J. Jessie. Hello, you are a rich girl kaya nababagay ka sa grupo namin, di ba girls? Ani ng babae. Si Kelly ang babaeng leader ng bully sa paaralan na iyon. Binubuli lamang nito ang mga bagong estudyante na nanggaling pa sa probinsya o kaya ay mahihirap na transferee. Ngunit hindi siya nito napapagtripan dahil alam nito kung sino siya sa paaralan na iyon. Ang paaralan na kanyang pinapasukan ay pag-aari ng pamilya Sandoval. Salamat na lang, Kelly. Mas lalong ayaw kong mapasali sa grupo mo at tungkol naman sa party mo, pag-iisipan ko pa. Sige, I have to go. Saad niya tsaka nakangiting iniwan ang maarteng kaklase. Patungo siyang library nang mapadako ang tingin niya sa exit gate ng campus nila. Sandali siyang napakunot noo nang mapansin niya ang isang kilalang kotseng na kulay maroon. Lumapad ang pagkakangiti sa labi niya nang makita niya ang taong inaasahan na niyang may-ari ng sasakyan. Diana, sinasabi na eh, kulay pa lang ng kotse mo kilalang kilala ko na. O ba't ka pa naparito? Ani ni Jessie nang makalapit siya sa ate Diana niya. Oo, ate Diana niya dahil adopted daughter ito ng mga magulang niya. Three years old pa lang umano siya nang ampunin ng magulang niya si Diana. Kaya naman hindi ibang tao ito sa buong pamilya Sandoval, kundi kabilang na rin ito sa pamilya nila. Graduating na rin ito sa kursong Med, na sa magkabilang campus ito nag-aaral dahil mas pinili pa nitong mag-aral sa ibang campus kumpara sa paaralan na pag-aari ng pamilya nila. Si Aris kasi hindi niya sinasagot ang mga tawag ko. Napansin mo ba siya kanina? Nag-aral ba siya kanina? Saad ng ate Diana niya sa malungkot na boses. Umiling naman si Jessie at napalalis ang matamis na ngiti sa labi nito at napalitan ng pag-aalala ang ekspresyon ng mukha nito para sa ate niya. Hindi ate eh, tugon niya. Ang lalaking tinutukoy nito ay ang anak ng Ninong Kel at ng Ninang Alina niya. Alam niyang may tinatagong relasyon ang ate Diana niya at ni Aris. Ngunit nanatiling tahimik lamang siya at hinihintay na lamang na umamin ang mga ito.
Okay, siguro nga galit pa rin siya sa akin. Sige, uwi na ako. Sa kondo ako matutulog. Sabihin mo lang kina mama at papa hindi ako makakauwi, okay? Nagpalit rin ako ng phone number. Saad nito. Kaya naman napakunot noo siya. Bakit ate? Ano bang problema? Later ko na lang sasabihin, bye. Ani nito at hinagkan siya nito sa pisngi tsaka pumasok na sa kotse nito. Kinahapunan, mag-aalas sais na ng hapon at kasalukuyang nasa sariling silid si Jessie. Nagbabasa ng pocketbook ng pang fairy tale. Naisipan niyang magkulong muna sa kwarto at lalabas lamang kapag dumating na ang parents niya mula sa trabaho ng mga ito. Wala rin ang mga kapatid niyang lalaki dahil may kanya-kanyang gimmick ang mga ito o trip na hindi na niya pinapakialaman. Dahil kahit siya pa ang ate sa mga ito, ay kung ituring siya ay animoy siya pa ang nagmukhang bunso. Ika nga ng mga ito ay siya ang prinsesa ng pamilya nila. Habang abala siya sa pagbabasa ay natigil lamang nang may kumatok sa labas ng pinto ng kwarto niya. Miss Jessie, bukas yan. Saad niya kaya bumukas ang pinto at bumungad roon ang kasambahay nila. Miss Jessie, may naghahanap sa inyo sa ibaba. Mga kaklase mo raw kaya pinatuloy ko na sa sala. Ani nito. Kaya naman kumunot ang noo niya sa sinabi nito. Wala siyang inaasahan na bisita o kaibigan na pupunta sa araw na iyon. Sige ho, salamat. Ipaghanda niyo po muna sila ng maiinom. Magpapalit lang po ako. Aniya. Dahil naka-mini short lamang siya at nakasando ng manipis na halos lumantad na ang kagandahan ng dalawang tanawing bundok niya. Hindi na siya nag-abalang maglagay ng kung ano-ano sa kanyang sarili dahil napakasimple lamang niya. Sobrang natural ang kanyang ganda. Kahit hindi na siya maglagay ng powder ay literal na makinis kahit hindi naman siya gaanong maputi. May kakapalan ang kanyang kilay at napakaganda ng pagkakakorte niyon na animoy sinadyang lagyan ng korte upang maging mataray lalo ang kanyang aura. Nang makontento sa harap ng salamin ay kumindat pa siya at ngumiti. Jessie, gosh, akala namin hindi ka nabababa. Maarteng sabi ng kaklase niyang babae. Bakit ba? Ano bang meron? Nagtatakang sabi niya at tiningnan isa-isa ang apat na magkakaibigan na bully. Kung hindi siya nagkakamali at tama ang nakita niyang pinaplastic siya ng mga ito. Hello, you've forgotten about my party. I told you, right? Kailangan nandun ka rin, no? Lahat ng kaklase nating rich ay naroon rin. Kaya huwag ka ng killjoy.
Okay, okay, fine. Sasama na ako, masyado kayong mapilit eh. Tugon na lamang niya sa mga ito. Dapat lang, Jessie, dahil talagang pinuntahan ka pa namin dito. Ang special mo, di ba? Ani ng pinakamaarte sa apat na bolly girls. Hey Kelly, what are you doing? That's my phone. Gulat na sabi ni Jessie nang hablutin nito ang cellphone niya habang siya ay nakikipag-chat sa pinsan niyang si Jency. Napaka-bored mo naman kabanding, Jessie. Nagkakasiyahan ang lahat tapos ikaw dito nakatutok lang sa phone mo. Oh, look at them. Lahat sila nag-e-enjoy. Ikaw lang itong hindi ko nakikitang nag-e-enjoy. Paliwanag ng kaklase. You don't care, Kelly. That's my privacy. Akin na ang cellphone ko. Naiinis na sabi niya. Dahil nagiging pakialamera na ang babae, pinagbigyan na nga niya itong sumama siya roon at cellphone lang ang libangan niya doon tapos papakialaman pa nito. Kasalukuyan silang nasa resort beach ng pagmamay-ari ng parents ni Kelly. Maraming ka-age niya ang naroroon at night party iyon. Nagsasayawan, nagtatawanan, naglalaro at naglalasing ang iba. Mas marami ang boys at halos mabilang lang niya ang mga girls na naroroon. Hindi naman siya umiinom ng alak at mas lalong hindi naman siya mahilig makihalubilo sa ganoong klaseng laro o gawain. No, ibabalik ko lang ang cellphone mo kapag nag-join ka sa amin. Let's go. Masaya ito, Jessie. Ani ni Kelly at kinuha ng mga ito ang kamay niya at hinila. Dahilan upang mapatayo siya. Ano to? Anong klaseng laro to? Halos pasigaw niyang sabi dahil napakalakas ng background music nila. Itatapon mo lang ang bola isa-isa at kailangan makashoot ka sa mga pulang baso na yan. Maglalaro tayo at ako ang kalaban mo sa laro na ito. Kapag hindi ka makashoot, iinumin mo ang juice na ibibigay sa'yo ni Tiffany. At kapag nakashoot ka, isa-isa ko tatanggalin lahat ng nasa katawan ko. At ganun rin ang gagawin mo kapag ako ang nakashoot. At kung hindi naman, ay iinom rin ako ng juice, saad ni Kelly. Kaya naman naghiyawan ang nasa paligid nila. Pero hindi ako umiinom ng alak, Kelly. Hey, hindi yan alak. Juice lang yan. Tikman mo. Tugon ng babae at kumuha ng maliit na baso at nilagyan iyon, tsaka inabot kay Jessie. Tinanggap naman niya iyon at napatingin sa paligid. Halos lahat ng mga matang nakatingin sa kanya ay namumungay na animoy nalalasing na. Inamoy niya muna iyon at napatango siya ng isang beses nang maamoy niya ang strawberry flavor. Pagkatapos ay dahan-dahan niya iyon tinikman. Tama nga ang babae dahil hindi alak ang iniinom ng mga ito. Pero nakakapagtaka lang ang kinikilos ng iba, maging ang mga mata ng mga ito ay animoy inaantok. Good job, sabi sa'yo eh, hindi yan alak, masarap 'di ba? Masiglang sabi ni Kelly.
Tipid siyang ngumiti at dalawang beses na tumango bilang pagtugon. Nagsimula na silang maglaro at sa unang tapon ni Jessie sa maliit na bola ay hindi iyon pumasok sa baso. Kaya naman ay binigyan siya ng isang basong juice na hindi kalakihan at kaagad naman iyon ininom ni Jessie. Nagugustuhan na rin niya ang amoy at lasa ng juice na iyon. Apat na baso na rin ang nainom niya at natanggal niya rin ang suot niyang relo, jacket at t-shirt nang makashoot sa baso si Kelly. Habang ang babae naman ay natanggal rin nito ang suot na manipis na dress dahil isang beses pa lang nakakashoot si Jessie, kaya naman tanging bikini lamang nito ang natitira. Pakiramdam ni Jessie ay napakagaan ng katawan niya. Para siyang dinuduyan dahil wala siyang lakas at wala siyang maramdaman. Ang hindi alam ni Jessie ay ang juice na iniinom nila ay may halong droga. Sige, laro pa tayo. Ha, ayaw mo na ba, Kelly? Saad ni Jessie at pilit pa rin niyang minumulat ang namimigat niyang mga mata. Subalit wala na siyang makitang Kelly roon at halos lahat ng nakikita niyang mga babae ay walang saplot at nakikipaghalikan sa mga lalaking katabi ng mga ito. Ang iba naman ay nasa lamesa na at nasa buhangin habang magkadikit ang mga katawan ng mga ito. Hindi alam ni Jessie kung tama pa ba ang mga nakikita niya dahil harap-harapan nagtatalik ang mga tao roon at walang pakialam kung may makakita man. Ah, ano ba to? Iba na ang nakikita ko, ang babastos. Saad niya at pilit pa rin niya minumulat ang kanyang mata at pilit pa rin nilalabanan ng sarili niya ang kakaibang dumadaloy sa kanyang katawan at isipan. Tayo naman, Jessie. Fuck, you're so hot. Ang sexy mo, Jessie. Ani ng lalaki na nagpagulat sa kanya at naramdaman niya ang pagtayo ng mga balahibo niya sa katawan. Kinalibutan siya dahil ramdam na ramdam niya ang mainit na pagtama ng hininga nito sa kanyang batok. Kahit nanghihina ay pinipilit pa rin ni Jessie na labanan ang lalaking nambabastos sa kanya. Dude, baka gusto mong kasama, lasing na sabi ng isa pang lalaki na lumapit sa kanila. Kaya naman mas lalong kinabahan si Jessie. Don't touch me. Huwag niyo akong hahawakan. Layuan niyo ako. Saad ni Jessie sa dalawang lalaki na pasuray-suray at panay sangga sa mga hampas niya. Wala siyang ibang naririnig sa kanyang paligid, kundi malakas na music at mga ungol ng mga taong may sariling kamunduhan. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.